Muna to. Oh, saluyot. Hindi ko nakatanong magkano isang taling saluyot. Ang bihira. Hindi mo ng bagoong yan. Tinapa. Tapos, ano dito? Okra. Alright. Talong. Talong na bilog. Ampalaya. Sili. Ano tawag dito? Sigarilyas ba to? Patani. Ano tawag dito, Pasya?
Sigarilyas.
Sigarilyas. Oh, sabi ko nga, sigarilyas eh. Diba? O, ano pa ang balak dito? Hindi pa iluto ito. Ay, nako. Sarap kaya ito. Ano ba itong tinapa na to? forty. Tapos may dilis. Ito, masarap. Dilis. Eh, wala na ba yung suka dyan? Dilis, oh. Sarap.
Nasa bagoong.
Mm. Ang baon natin, dilis. <coughs> Nakabulo na. <coughs> Alright. Luto mo na to. Abuti na naman ng ano to. Bago yata itong ano na to ah. Ampalaya. Di pa gaano lanta yung ano eh. Sabihin, ilang araw pa lang yan. Alright. Luto mo na to.